Sundin ang kautusan ng Senado under pain of arrest. Ang proseso ng Senado ay susundan at susundin, susundan at susunurin namin sino man ang uh, nababanggit doon. So subpoena ito na sana galangin nila kasi nakalagay naman doon under pain or penalty of law. At yon ay pag-aresto sa kanila para dumalo sa hearing kung sila ay hindi susunod sa subpoena ng Senado. Um, marapat na dapat lamang na tingnan at suriin yan dahil kung naglilipana na ngayon, kaliwa't kanan ng mga akusasyon, pero sa totoo lang, anumang pagnanakaw, anumang ghost project lalo na, ay marapat at dapat naman talagang tingnan, imbestigahan at parusahan kung sino man ang nasa likod nun. Sa uh, O S A in coordination with um, the Blue Ribbon Committee ang nagde-deliver ng subpoenas. Um, kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.